Good morning mga good life. Sa umagang ito, uh, magluluto po tayo ng paksiw na bangos. So, <laughs> pasensya na. Ngayon lang ulit ako magbibideo ng about cooking. So, ngayon po ang gagawin natin ay paksiw na bangos. So, ito po yung mga ingredients niya. Meron po tayong uh, kalahating kilong bangos. Oops, kita po ba? Ayan. Kalahating kilong bangos po ito, malinis na at naasnan ko na rin po. So, ang uh, iba pa po nating ingredients, isang kamatis na malaki, isang labanos na isang dangkal ang laki, <laughs> medyo malaki din po ito. Tapos, luya. And then, ito po, tingnan niyo po itong mga, ano, binabalot ko po sa papel ang aking mga gulay para po hindi siya agad nasira. Gaya po, two weeks na po ito, oh. Basta po pag bibili kayo ay very fresh para di po nasisira. Ayan, two weeks na po ito. Okay na okay pa rin po, fresh pa din. So, balot nyo lang po sa dyaryo bago nyo po sa ilagay sa isang container. Ayun. So, kailangan natin po ng sili. Okay, mga dalawang sili lang po kasi malaki po itong sili na aking nabili. Ayan. Balik na po natin. Tapos, isang sibuyas. Uy! Mura na po ngayon ang <laughs> sibuyas. Kasi tingnan nyo po. Oh. Pag may nabibili na po kayo ngayon malap ng ganito na may dahon, ibig sabihin po malapit ng magtag-ani raw ng mga sibuyas. So magmumura na po ang sibuyas, magsa-summer na. Ngayon po ay January twenty twenty-three. That's why, so malapit na po ng magmura ang uh, sibuyas siguro. Yun, mag-iimbak na naman tayo ng sibuyas para sa ating consumption. Dahil sa mga next ano na naman, magmamahala na naman ang sibuyas. <laughs> Minsan sa sibuyas po kasi yung ganito buo pa, tapos yung loob po pala bulok na. Diyos mo, Joseph, ano ba yan? Buhay. Buhay sa mundo. <laughs> Ayan. So still, mag-enjoy pa rin tayo at masaya kahit mamahal ang mga ano. Uh, diskarte na lang natin kung, po kung paano natin lalabanan yung mga mahal na presyo ng bilihin. So, isang sibuyas po. Ayun. So, ito pong aking uh, labanos. Uh, hihiwain po natin ito ng pa ganito.
Ayan. So, medyo maninipis lang po ang paghiwa ko nito. Kasi po yung kasama ko dito sa bahay, <laughs> si Makmak, ah, bawal po yung ano, yung matitigas na pagkain. So, ito muna po ay aking palalambutin bago ko po ilagay yung mga other ingredients. Kinakailangan po ay lutong-luto muna itong aking uh, labanos. So, ayan po. Nahiwa ko na po ang labanos. So, ang ingredients po natin ay bangus, siling panigang, luya, sibuyas, saka kamatis. So, itong sibuyas po, hiwain na natin. Hindi ko po tatanggalin ang, ang dahon nito kasi pampalasa din po yung dahon ng sibuyas. Masarap po ito. Hiwain na natin. So, medyo mura po ang sibuyas ngayon kaya marami po akong nilagay na sibuyas. Kaya masarap po kasi sa uh, paksiw ang maraming sibuyas. So, tanggalan itong kamatis, tanggalan muna po natin ito. Kasi ang pag nalalasahan ko ito, itong pinaka ano nito, ang um, mayroong hindi magandang lasa kaya tinatanggal ko po ito. So, ayun. Hiwain na rin po natin. So, ganun din po itong ating luya. Hiwain po natin ng maninipis. So, andito po meron na akong three cups ng water. So, ihulog na po natin ang ating mga ingredients. So, mamaya lang po itong sili. So, lagyan po natin ng asin. Mga one tablespoon po ng salt. Ayan, lagyan natin. Tapos, atin po siyang lalamasin dito. Para po yung lasa ay humalo. Mag-mix na mabuti yung lasa niya. Tapos, saka po, saka ko po ilalagay yung labanos. Ayan. So, lulutuin ko muna po itong labanos.
Yung malambot na malambot na po siya, para po mamaya uh, madali nang maluto yung ano. Kasi kinakailangan ko pong palambutin na mabuti ito para sa special child ko po. Dahil sa kanya, pag yung kumakain po siya ng uh, matigas, siya po ay nagsiseizure. Kaya kinakailangan ko po paluto, uh, lutuin mabuti o palambutin. So, ayun po, isalang na po natin. Mamaya ko lang po lalagyan ng asin, kasi, ay ng suka kasi po uh, para maluto kaagad yung uh, labanos. So, antayin muna po natin, lagyan natin ng takip. Nasaan na ang aking takip? Mm. So, ayan po, takpan na natin. Antayin po natin kumulo. So, ang naiwan po sa atin ay ang sili at ang bangus. Tapos, i-ready na rin po natin ang ating suka. May suka po tayo. Ayan. Lagyan na lang po natin dito. So, ito na po yung ating bangus. Meron inasnan ko po siya para medyo uh, magkalasa pa ng kaunti. Ang salt. At atin na pong itatabi itong aking mga <laughs> nakatabing ingredients dito. Ayan. Balik na po natin sa lalagyan. So, ayan ang naiwan. So, habang tayo po ay nagpapakulo ng ating uh, ating paksiw, asa na? Ayun. Kita po ba? Ayan. Oh, tanggalin na natin ito. <laughs> Nakakahiya. <laughs> Ito po kasi ginagamit ko ano, pag yung pagsisindi dun sa kabila kasi ayaw po magsindi dun sa kabila. Ito po, kumukuha ako ng papel <laughs> para gamitin pansindi doon. So, hindi na po kasi gumagana yung aking, ano, yung ginaganon, binabaril lang. So, tanggalin ko na, nakikita niyo, nakakahiya. So, samahan niyo muna po akong uminom ng tubig. Ay, hindi po ito tubig juice. Kinakailangan pong i-hydrate natin ang ating katawan ngayon. Kasi po ay, ano, umiinit na naman po ang panahon. Kaya, ayun, keep on, ano, hydrating ourselves. Kasi matutuyuan tayo ng uh, tubig. Mahirap na yung mga oldie-oldies. Kinakailangan water, water, more water. So, ito, inumin po natin.
Mm, sakto lang ang tamis. Um, okay lang din naman po yung sa ating mga majonda-jonda na. So, i-avoid din po natin yung mga matatamis. Kung pwede, water lang. Kaya lang, meron po <laughs> kasi dun sa rep na uh, iced tea. So, ayun, iced tea na rin. Naki-iced tea na rin ako. And then, kumain muna tayo ng uh, dalanghita. Ito po ay tira pa nung bagong taon. Ano na po ngayon? January ten. January ten na po ngayon. May natira pa po. Meron pa po kami dong mga ano, natirang uh, pongkan at saka ano, nasa rep. Uh, yung maliliit, ano nga tawag dun sa maliliit na ganito? Kiat-kiat. So, ayun, ako lang naman po ang kumakain ng prutas dito sa amin. Mga anak ko po hindi mahilig. Parang hindi sila nasanay kumain. So, ayun. Kainin muna po natin habang tayo nagpapakulo ng ating uh, ng ating tubig na paglulutuan ng paksiw. Mamaya pa po natin lalagyan ng suka para mabilis po maluto yung aking labanos. So, kain po tayo. Mm. Mm. Mm, ang asim po. Mm. Mm. Check po natin. Kumukulo na po ata. Kumukulo na po. Medium lang po natin ang flame para hindi maigahan ng tubig. Mabuto. Tanggal po natin buto. So, ayun, nangangamoy na po. Mm. Lagay na po natin ang sili.
Hmm, kumukulo na po. Amoy sili na. Mm, sarap na amoy paksiw na po. So, and then, lagay na po natin ang ating bangus. Dahan-dahan lang po ng paglalagay para hindi tayo matalsikan. Ayan. Ayan po, nakaready na ang ating lalagyanan ng ating paksiw na bangus. Ayan. <laughs> Ayan, korting, tuwan-tuwa po ako dito sa lalagyanan ito. Korting, ano po, korting boat. Pero parang petals po siya. So, di ba ang cute po? <laughs> Okay, tignan po natin. Okay, tikman po natin kung ay, ayos na ang ating lasa. Mm. Mm. Wow, sarap. Lasang-lasa na ang, kagat na ang lasa ng suka. Ayun. So, <laughs> meron po ako ditong betchin. Naglalagay po ako ng betchin. Kapranggot na kapranggot lang po ang betchin na nilalagay ko. Ayan. Ayan. Ganito lang po siya kadami. Kapranggot lang. Siguro, isang pinch lang po siya. Wow. Ayan. Isang pinch lang po siya ng betchin. Ayan. Lagay na po natin siya. Bago natin hanguin. Huwag pong maglagay ng napakaraming betchin. Kaunting-kaunti lang po. Ito siguro, yung isang ganito po sa akin, siguro mga dalawampung lagay ko po. Dalawampung gamit sa akin. So, ayan po, luto na po ang ating paksiw na bangus. Okay, patayin na natin. At atin ng malasahan. Okay, sandukin na po natin.
Ayan. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng luya. Lagyan ng labanos. Ayan po. Okay. Wow! Ito na po ang ating paksiw na bangus. Okay, tikman po natin ang lasa ng ating paksiw na bangus. Sana wag tayong mapaso. Ano po ba ang importante dito? Yung pinakasabaw niya. Lalo ngayon sawan-sawa na po tayo sa ano, mga karne, mga uh, pinaghahanda natin ng bagong taon. Kaya po ngayon masarap pong humigop ng sabaw na maasim dahil para mawala yung umay natin sa mga pinagluluto natin ng bagong taon at Pasko. So ayan na po, tikman natin. No? Mmm! Ang sarap! Ay, <laughs> asim! Lasang-lasa po din yung, ano, yung luya. Okay. Tikman na po natin ang ating bangus. Mmm. Mmm, ayun, sarap. Mmm. Ang sarap po. <laughs> Kain po kayo. So, ayun. Sana may natutunan kayo sa aking pagluluto ng paksiw na bangus. So, at kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you. I love you. Bye-bye.